So what's up mga katropa guys, magandang magandang umaga po. Kakagising ko lang dahil uminom po kami kagabi, naka may isang case din kami. Noras na, nagchat-chat na yung mga tropa ko guys. Yung mga Russian comrades dahil meron po kaming charity rides ngayon nasa Wawa Dam.
Wawa Dam.
Or depende po sa pag-uusapan mamaya. Kaya tara, maligo na ako guys. Okay. So ayun guys, magandang hapon po. Ito, nandito po kami sa may ano ngayon, Daraitan area, sa mga nasalanta po ng bagyong Ulysses. Ano, dito po, pasensya na po kayo kung hindi ko po na-record yung ano, mga buong pangyayari. Sige bro, una! Pasensya na po guys. Ito, grabing dulas dito. Halos lahat ng mga nagre-rescue ay pupunta na rito. Ang dami po namigay ng mga relief goods. Sa mga hindi pa nakapansin pala sa ano, sa page ko sa YouTube guys. Doon po, nag-post po ako na sa Sunday meron po kaming ano, charity rides trail. Ito, sinabak ko naman ulit yung PRY ko guys, 200. Hindi ito trail setup, bali motor setup po to guys. Meron po kaming kasamang mga scooter. Ito, grabe guys. Kaya pinauna ko na muna sila. Ayun, napakatarik, mabato, madulas. Hindi pa pantay yung daan guys. Sa mga hindi pa naman po nakapag-abot ng tulong, okay na naman po guys. Wala po tayo magagawa dyan kasi hindi pa naman tayo sikat eh, bago pa lang po tayo. Pero kahit pa paano, napag-usapan po naming mga member po ng grupo namin na kahit pa paano magambagan po kami para lang po may maibibigay po kami sa nasalanta ng bagyo.
Ito guys, naghubad na talaga ako ng jacket kasi grabeng init. Tapos hindi ko makontrol yung clutch. Yan po si Bro Dulan, naka-tuktok po yan. So yun po yung mga kasama ko guys. Po. Ano, diretso na?
Mamaya, antayin natin.
Walang kulang kasama.
Baka marip yan eh.
Balik yung karga natin.
Ano bro, kaya pa?
Kaya. So ayan mga ripa, oh, andito na kami ngayon. Ayan po guys.
Kalaban ng automatic.
Ang tibay po ng Yamaha Aerox saka Honda Click.
Hindi, pag ngayon lang naman yan, nga punta dito, okay lang, huwag lang araw-araw.
Ayan guys. For the first time, nag-trail yung Yamaha natin guys, Aerox 155. Ayan po. Next Sunday, subukan naman namin yung Daraitan.
Ganda ng ano nito. May mga ano naman eh, may mga clip din.
Meron doon! May mga maliliit nga.
Tara, laban natin! Dito na eh.
Marami naman tayo eh.
Tulak na lang namin, no?
Tayo nyo na lang ako ah.
May mga mababa nga rin eh, ganito clip. Wala naman nakatalian. May talian ako. Okay, dito.
Grabe ang dumi ko ngayon ah. Shit. Dito na tayo eh, no? Grabe ang layo pala nila. Ang layo ng bilihan nila. Okay. Yan, lakas ng CRF na yan, oh, 150 oh. Oh, naglalaro lang eh. Ayan oh, ayun. Tatlo na sila. Angas guys.
Panis ako nun ah.
Patay. Wala, no?
Panis ako nun ah.
Mas malupit yun sa KMX.
Oh.
<laughs>
Lupit ah.
Tinatayuan pa bro ah.
Bro.
Sige.
Eh, antay ko lang si Bro Sani.
Okay na no.
Okay.
Ayun, ang daming pumunta dito.
Okay. Yeah. Okay, let's go!
Wow! Ayos! Grabe yung dulas dito ah. Oh. Shit! Ayun mga pare, hindi kami makakatuloy eh.
Kasya pa, o banluwag pa ng likod ah.
Dahil sa sobrang hirap ng daanan.
Basta mo pagtatambakan yan. Nak ng putang ina yan.
Napakalalim, napakadulas. Mud trail talaga to. Ano bro, ano masabi mo bro?
Ang hirap.
Guys, ano to?
Hirap talaga ng ano
Scam.
Ang hirap ng kalbar.
no? Google Map?
Oy, pinapatay yan pagka binubuksan.
<laughs> Niligaw tayo ng Google Map tsaka Waze.
Ayan po guys, na-scam.
Pinapatay, sinasaksak yung susi.
Ayan po, kahit ako ayoko na rin kasi napakahirap.
Isa lang yung sabihin nito. Wala nang isa to.
Hindi.
Last na to.
Wag lang umulan mamaya dahil alas.
Oy, doon sa loob,
Kahit ako di na ako makaon.
Balao tayo.
Leia.
Balao tayo dyan.
Balahaw. Ito dito sana ako dadaan, kita ko na lang.
Eh, may kilingan diyan, baka tumaob.
Pwede ito. Doon kasi ako dumaan eh.
May kiling diyan, oh, may ganun.
Napakahirap, grabe. Si Bro Breb, ando na rin?
Tayo na lang naiiwan. <laughs> Sila na bumigay, dito na lang tayo.
Ayoko.
Ayaw ko na pumunta doon. Tragis na yan. Baka di ko na maiuwi yung motor ko.
Pangalawang rides na kalbaryo to.
Grabe to guys. Sulit.
Sulit.
Google Map, di ba?
Naligaw.
Oo.
Di marunong si Waze magturo.
Sino?
Dito kami tinuro ng Waze eh.
Sino?
Di marunong magturo. Grabe.
Ang dulas.
Makatikip ng car wash tong motor ko ah.
First time in history guys. Nag-trail yung mga ano, click, tsaka yung mga scooter guys, Aerox.
Click, scooter. Aerox, click.
Nag-trail sila, grabe.
Ayaw ko na.
Aerox at click lang malakas.
Lumalaban sa putikan.
Yan po.
Buti maganda panahon, huwag lang umulan.
Putik hindi ko.
Kakapa-kapa tayo nito mamaya.
Ay, hindi ko na, hindi ko.
Road to 100 subscriber tayo guys. Yan, uulit daw sila pag umabot ng 100K subscribers.
Challenge, challenge.
Challenge yan guys, uulitin daw. Sila pa rin ito. Ayan, yung click pa rin.
Pakuha na lang natin eh.
So, ayun guys, mamaya na lang ulit.
Kaway, kaway. Binibidyoan tayo.
4x4 sa mga sakyan nila.
Ang gaganda ng sasakyan, no?
Dami na mula kanina, di ba?
Yan ang paboritong laro ng mga yan. 4x4.
Kahit sobrang dulas yan, walang balda eh, no? Nasa loob ka lang. Ito, mangas.
Baka daw, ano na eh.
Shout out kay madam, oh. Ang lupit.
Pangmasya na meron sila yan.
Oh, grabe, oh.
Oo, oh, baliwala lang, oh. Oo, balahaw na yung ano na ito.
Panglaro. Panglaro talaga yung sakyan nila.
Ito, oh.
Mga pangbundok talaga.
Yung sa atin pa, service lang talaga, no? Ayan po. Kapwa natin vlogger yan.
Oh, bumalik na.
Kung doon tayo sa kabila, kung nagpadaraitan tayo, ayahay.
Kanina siguro maganda.
Nung hindi pa nadaanan to.
Ayan.
Oo, kanina maganda pa.
Oh.
Ayaw ko na pumunta doon. Ayaw mo bro, bumat ka dito.
Dito kayo.
Ah, di ko iwanan yung motor ko dito. Ayaw na, di ko iwanan yung motor ko dito. Antay na lang ako dito.
Ay,
Ano? Na.
Ayan, dapat kung ganitong oras, uwi na tayo.
At nakabudget na tayo. Abutin tayo ng dilim.
Huwag lang tayo abutin ng dilim. Babalik talaga ako.
Kailangan makababa tayo mga 4.
Ayan oh, hindi rin makapasok oh.
Ay, wala, mahirap pa yan, mababa. Malalim doon, no?
Matatagtag na naman to sa patag mamaya. <laughs> Sa bato-bato, tagtag yan. Tanggal yung mga putik-putik.
Oo nga, tagtagan na. Ganun ako. Tumudulas yung puwit ko.
Anong oras na bro?
Mag alas 3.
Mag alas 3.
Tita Lea, sa pinto, magpapalabas muna tayo. Gawa ng traffic.
Balik na lang kaya natin yung motor natin. Balik natin.
So ayun guys, no. Andito na po ako ngayon, kakarating na po namin. Po, naglalakad po ako dahil bibili lang po muna ako ng pang vitamins po. Grabe, anong oras na? Ilang oras din kami nakipagbakbakan sa putik. So ayun mga kuya, mga katrops, andito po yung sitwasyon natin ngayon guys. Ito po yung sitwasyon dito banda guys, sa may Kalamansian daw. Ayan po. Ayan. Ayan guys. Praise to God dahil nakaakyat din kami sa nabalahaw na lupa. Po. Kunting pahinga lang para makapag-contribute na rin po sa mga nangangailangan dito. Ayun. Napakahanip dito guys. Talagang masaklap nga talaga yung nangyayari dito. Hindi ko pa talaga The best talaga yung Yamaha Aerox. Mga tropa, mga sir. Tested na po yung Aerox tsaka yung Ducklek for trail.
Aerox, asa ka maghanap ng Aerox sa
Buti sa'yo, linis ah.
Tested talaga.
Linis sa'yo ah. <laughs>
So ayan. Sa mga gusto pumunta dito na hindi pa nakasubok ng trail, wag na po kayo pumunta guys kasi sigurado mahihirapan lang kayo.
Parang ayaw ko na sakyan yung Aerox.
<laughs>
Naawa na ako.
Kaya yan. Putik lang yan.
Ayan guys, napakadumi. Sobra. Magkano kilo daw? 50?
50, isang kilo. Tingnan, ano mo isang kilo? Ay, isang kilo lang.
Ang ganda nga pala dito. Oh. Bili tayo. Diyan daw baka meron dyan.
Wala.
Doon daw.
May kamayat.
Grabing angas dito. Ang ganda. So ayun guys, mamaya na lang po kasi mag-contribute muna kami ng mga dala namin guys. So ayun guys, magandang gabi po. Gabi na pala. Nakarating ko lang po galing ng bundok. Nakarating, grabe sobrang pagod pero masaya po siya dahil kahit papano naibigay po namin ng ano, maayos yung mga naipon po namin na relief foods. At saka masaya, sulit po yung punta namin doon. Bali sa susunod po, yung next area namin sa may Daraitan dahil wash out po sila. Kailangan po talaga ng mga pagkain, gamit, or ATC guys. Dahil kawawa po yung kababayan natin doon. Sobrang nagluluksa sila sa hagupit ng bagyo na ano, dumating sa buhay natin. Sa mga tropa ko palang ano dyan, Russian comrades, solid, solid, grabe. Wala na po ako masabi guys, kahit papano na paghandaan po ng mga kasamahan ko na ituloy na lang po. Dahil sa ano po sana kami, sa Wawa Dam, hindi natuloy dahil mas halos lahat daw ng mga rescuer or mga relief pods andun na binabagsak. Halos di na daw nila pinapansin, kaya napag-isipan ng tropa doon na lang po sa may Manggahan. So sa gusto po mag-abot ng tulong, PM na lang po kayo sa video na to guys. Comment below na lang po or direct message na po sa Facebook page ko, MERBZ*MOTO VLOG. Yon. So ano guys, dito na lang, hanggang dito na lang guys dahil kailangan ko na rin magpahinga.